Tulad ng Pilipinas, umalma rin ang India sa inilabas na bagong mapa ng China. Kaya naman pumirma sila ng kasunduan ng Pilipinas para mapatibay ang pagtutulungan ng dalawang bansa, lalo na sa usapin ng proteksyon sa ating karagatan. May ulat si Mela Lesmoras.
Sa gitna ng patuloy na pagpapalakas ng Pilipinas ng puwersa sa karagatan at iba pang teritoryong sakop ng bansa, lumagda na ang Philippine Coast Guard at Indian Coast Guard ng isang Memorandum of Understanding upang mapaigting pa ang maritime cooperation ng dalawang bansa. Ayon kay Indian Ambassador to the Philippines Shambhu Kumaran, malaki ang maitutulong nito sa kapasidad ng mga tropa ng Pilipinas at India at bahagi rin ang kasunduan ng ibayong pagpapalakas ng samahan ng dalawang bansa.
In the MOU on a few areas. The MOU covers the entire domain of Coast Guard to Coast Guard engagement, but maritime law enforcement, maritime search and rescue, and maritime pollution response these are the key areas that were highlighted in the conversation. We also had the first ever bilateral meeting between our two Coast Guards in Delhi during Admiral Abu's visit.
Kamakailan lang, inilabas ng China ang kanilang bagong mapa na may 10-dash line at hindi lang Pilipinas ang umalma rito kundi maging ang India. Sabi ni Ambassador Kumaran, mahalagang manindigan ang mga bansang apektado rito. Katulad ng Pilipinas at China, may pinag-aagawang teritoryo rin ang India at China.
I would express my solidarity with the sentiment in the Philippines with regard to such efforts at what I would call cartographic expansionism. I think that's what's happening. As you would notice, all the countries are issuing very strong statements, and that indicates that there is clear rejection.
Sa isyu ng bigas, sinabi ng ambassador na sa ngayon, patuloy ang komunikasyon sa pagitan ng Pilipinas at India para maparami pa ang supply sa bansa. Ibinida naman ni Ambassador Kumaran ang matagumpay nilang moon mission kamakailan at may solar mission din ang India para naman pag-aralan ang araw sa kalawakan.
Tomorrow, launching our solar mission called Aditya L1. And in all of this, we have been engaging very actively with our partners.
Mela Lesmoras para sa Bayan.